Parang sila naman pare-pareho.
Ito si tatay, pero medyo ano tayo, pag ano, ano.
Ah, ito.
Yan, tayo ka tayo. Tayo ka. Dito, dito, dito. Papakita natin para ano. Ganun may kami sa likuran ko. Pag ito, kahit dalawang kami lang kasama ko. Ah, di ba? Ah, tingnan natin. Lagay mo tayo sa bulsa mo. Bulsa mo, ha? Oh, ganun ka ulit, ganun ka ulit. Ganun ka ulit tayo. Yan. Ah. <laughs> Huwag ka baba. Diretso ka lang.
Ah.
Ano tayo? Tumigas ba kayo?
<laughs> Tumigas.
Subukan mo yun sa iba para
Ah, kayo man. Ubo, tanggalin muna tayo. Akin na muna yung ano. Sa kanya ka magpatukod. Ano ka lang, para ano. Yan.
Sam. Ayan.
<laughs> Ah, lagay mo, lagay mo.
May ang angin mo eh.
Sige, sige, sige.
Wala makapirsa.
Lagay mo bulsa.
Isa.
Ah, sige. Ah, sige.
May ka napigsama ko sa niya. Oh.
Tumangkay.
<laughs> Ayan, ayan yung tunay.
Oh, may peso. Legit.
Pagka yung gamit, legit.
Oo.
Ganyan. Ito pa isa. Ah, sige, ano yung muna ko? Ganun ulit. Pag <laughs> sama ulit ito. Ubo. Ah, tay.
Gas.
Ah.
Wala na. Sino? Matigas.
Sumakay ka, kuya, angat mo yung paa mo. Angat, kahit umangat ka pa dyan.
Oh. Malakas.
Umapak ka pa sa kamay.
Kasi, totoo yan. Totoong gamit yan. Itong mga gamit na to. Ayan. Kasi, ang pinagkaiba lang na yan, meron lang, ano lang, orasyon lang pinagkaiba nito, orasyon lang.
Oo, oh,
Ito kasi, ito, ang tawag dito yung sumbalik o revuelta. Kunwari, kinulam ka. Pagbuhat sa ng kulam, balik.
Kanya po.
Bumabalik.
Kanya po.
Bumabalik doon sa gumawa agad. Pagka binaril ka rin, nabalik din. Pagka tinaga ka, parang ano, tumatalbog lang. Parang ng katawan na parang nagiging goma, ganun. Ganito rin to. Ito kasi kaya namin ginawa ito. Dapat sabi pambata, sabi ko, isama na natin pang matanda para di sayang kasi yung iba, napunta rito, walang budget.
Oo.
Kaya gumawa kami ito, tig naman dali, ito, 1,000. Pero yung ano, yung bao, yung mga tig 2,000. Pero ubos eh, ubos yung bao ko eh. Nung mahal na araw, saglit lang, inubos eh.
Mahal po ito.
Pero kung pagka pangulat-pangulat, legit at legitan lang, ito, mga legit to.
Sa Martes yung ulo. Sama ko yung kasama.
Sama yung sama mo.
Martes po, wala pa kayo dito, boss.
Anuhan na ninyo ng Miyerkules para sigurado. Kasi uwi ako bukas ng ano, Bulacan, may namin kong gagamutin doon. Tapos Monday, mag-aayos ako ng lisensya ko eh. Mag-i-expired na eh.
Biglaan po talaga itong ano namin kasi yung misis ko pa wala pa sa bahay. Kaya.
Pero okay, okay lang naman pag ano.